Kumita ng US dollars 2,000 panandang pandagdag buwan-buwan sa Medium. Siguraduhin tingnan si Francis Corcor para sa higit pang impormasyon tungkol sa mga tip na ito. Dito namin sinusukat kung paano kumita ng US dollars 2,000 buwan-buwan sa Medium. Ang lahat ng ito ay batay sa simpleng matematika at algorithm bago ang mga pagbabago sa Agosto 2023. Tiyaking kalkulahin kung gaano karaming mga artikulo ang dapat mong sikaping isulat upang makamit ang iyong layunin sa buwanang kita. Narito ang isang chart na susundan para kumita ng US dollars 2,000 buwan-buwan sa Medium. Mag-publish ng 100 artikulo at kumita sila ng 20 US dollars bawat buwan sa buwang iyon. Mag-publish ng 200 artikulo at kumita sila ng 10 US dollars bawat buwang iyon. Mag-publish ng 500 artikulo at kumita sila ng 4 US dollars bawat buwan sa buwang iyon. Mag-publish ng 1,000 artikulo at kumita sila ng 2 US dollars bawat buwan sa buwang iyon. Batay sa mga batas ng mga resulta ng compounding. Kapag mayroon kang higit pang mga artikulo, mas magiging apt kang lumampas sa kinalabasan na gusto mo. Ito ay dahil sa isang malaking sumusunod, sa estatistika ang iyong mga artikulo ay gagawa ng higit pa sa bawat isa. Kaya ang plano ay dapat palakihin ang iyong mga sumusunod sa pamamagitan ng pagbabahagi ng iyong mga artikulo sa pamamagitan ng Facebook, LinkedIn, Twitter at pagkatapos ay isama ito sa pagsulat ng iyong layunin na dami ng mga artikulo ay 100, 200, 500, o 1,000. Alam kong makakasulat ka ng 30 panandang pandagdag sa loob ng 30 araw. Ginawa ko ito sa aking sarili at nakakita ng mga estatistika sa maraming iba pang mga manunulat na gumagawa din nito. Kung gusto mong kumita ng 10 ka monthly, 120 ka per year. 100 artikulo at kumita sila ng 100 US dollars bawat buwang iyon. Mag-publish ng 200 artikulo at kumita sila ng 50 US dollars bawat buwan sa buwang iyon. Mag-publish ng 500 artikulo at kumita sila ng 20 US dollars bawat buwan sa buwang iyon. Mag-publish ng 1,000 artikulo at kumita sila ng 10 US dollars bawat buwang iyon. Mag-publish ng 1,500 na artikulo at kumita sila ng 6.6 US dollars bawat buwan sa buwang iyon. Ang dami ay nagpaparami ng kita at maaari mong pagsamahin iyon sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mas maraming tagasunod. Alam nating lahat na karamihan sa mga artikulo ay magiging average ng higit sa 2 US dollars, lalo na sa isang malakas na sumusunod o ilang mga artikulo lamang na may pinalakas na tagumpay o virality. Ang lahat ng ito ay sobrang kawili-wiling matematika.
Umaasa ako na ang data sa itaas ay makakatulong sa iyo na bumuo ng mga masusukat na layunin ng isang tiyak na dami ng mga artikulo bawat buwan at isang partikular na halaga ng dolyar na AV bawat artikulo. Ang dalawang punto ng data na ito ay madaling subaybayan dahil sinasabi sa amin ng Medium ang kabuuang mga artikulong na ipublish. Ang aming AV dollar na halaga sa bawat artikulo ay madaling kalkulahin dahil kinukuha mo ang kabuuang kinita sa buwang iyon at hinati ito sa kabuuang dami ng mga artikulo upang makita kung ano ang iyong AV bawat artikulo. Ang pagsubaybay sa data na ito ay maaaring makatulong sa iyo na maabot ang iyong mga layunin o manatiling motibasyon upang maabot ang iyong mga nais na resulta.